Isang umaga.
Tara na at pumunta sa Lake Pinamaloy.
Hi mga kabiyahe! Welcome sa aming travel vlog. Ngayon, samahan niyo kami sa tagong yaman ng Bukidnon, ang Lake Pinamaloy, na matatagpuan dito sa Don Carlos. Isa ito sa pinakapinagmamalaking tanawin sa lalawigan. Tahimik, malawak, at sobrang ganda. Tara na!
Ang Lake Pinamaloy ay may lawak na 60 ektarya. Kilala ito sa kakaibang hugis nitong parang gitara at isa sa mga pinagkukunan ng malinis na tubig para sa komunidad. Ayon sa alamat, may mag-asawang may anak na si Pina. Ipinagbawal sa kanya na tumapak sa lupa. Ngunit isang araw ay sinuway niya ito. Sa kanyang pag-apak, biglang naging lawa ang lupa at siya ay nawala. Sa tindi ng dalamhati ng kanyang mga magulang, paulit-ulit nilang binanggit, "Pina, maluoy ka," na kung isasalin sa Filipino ay "Pina, maawa ka." Mula rito, pinangalanan ang lawa na Lake Pinamaloy, alaala sa sakripisyo ni Pina.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng isang bubong, mga sikretong ibinubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon
Ang maganda pa dito, sobrang abot kaya ng budget nyo. Dahil 25 pesos lang ang entrance fee dito, di ba? Swak to sa budget nyo. Kaya, punta na kayo dito.
Ang Lake Pinamaloy ay hindi lang tanawin. Isa rin itong mahalagang bahagi ng turismo ng Don Carlos. Marami ang bumibisita taon-taon, mga pamilya, drivers, content creators at mga nature lovers. Kaya malaki ang naitutulong nito sa ekonomiya, mga nagbebenta, drivers at mga lokal. Kaya habang ine-enjoy natin ang kalikasan, tinutulungan din natin ang komunidad.
Kaya kung gusto mo makalayo sa stress at makalapit sa ganda ng kalikasan, bisitahin mo na ang Lake Pinamaloy. Tara na't suportahan ang lokal na turismo ng Don Carlos, Bukidnon.
Kami ang inyong mga kabiyahe at ito ang Lake Pinamaloy. Hanggang sa susunod nating lakad. Paalam!
What if I told you that I've fallen?